Sir, good morning po. Andito po ngayon ako sa Bagbag. Ito na yung aking i-check na tatlong gwardiya ayon sa standard ng ating ano, link group kung paano natin i-correct yung kanilang suot ngayon at yung paglilinis ng mga paraphernalia. Uh, andito po sila ngayon, actual. Ito po si S G Adel from sa sombrero hanggang baba. Yan. Yan, may babaguhin tayo dyan. Buckle. Tsaka yung ano ng gun belt. Yan. At saka si Alter Liaso.
Elias.
Yan.
Good morning po.
May magkano tayo. Yan. Hanggang ano, pagkasunod, bago yung kanyang medicine pouch. Gupit, okay. At yung isang reyna dito, yan, may ano natin. Wala kang hairnet, ma'am, no? Ayan naman, sir, uh, i-check na natin yung uh, kanilang ano, uh, kailangan natin na mabago at ma-check sa kanilang suot. Pero bago yan, ito pa yung ating gagamitin sa mga pagbabago ano nila, paglilinis. Saka yung kiwi, pamunas. Ah, tingnan natin, sir. Dali lang ito, Ma'am Gina, linisin kasi kupas na to eh.
Kaya nga, madulas na.
Oh. Kasi ginagawa ko dati nito, pagkahubad ko, kuskusan ko ng ganito na, balot ko ng tissue, balot ko ng tila, at balot ng plastic. Pagdating ko sa bahay, kukuskusan ko pa yun. Kasi mahigpit dati agency ko. Yung, ano, tawag nito, Star Force. Kaya, salamat ako doon na napunta ako sa mahigpit. Kaya pagdating sa, ano, nagkaganito na, hindi na, ano, tingnan mo yung kintab, oh, madam. Pero huwag niyo hawakan kasi kuko ano yan eh. Dadalawa tila niya. So madam, oh, pwede ka naman alamin dito. Ano yung pagkakaiba dati?
Kintab.
Yan, sinasabi ko sa'yo, ma'am.
Mga retirement ng ano na yan eh. Buds na yan.
Ilang ano na to, madam?
Dekada, dalawang dekada na ata, tatlo. Madami, ilang taon na ba yan? Buds mo?
Eh, hininang na pa, hininang na ba to?
thirty-six pala, sir. thirty-six.
Kasi dati wala, wala naman kaming uniform na ganito eh.
Thir- thirty-six years na pala yan.
Yung long ano lang, blazer.
Ano yan?
Bago lang yan.
Tatlong dekada. Ayun, tagalin ni si Sir ah.
Angat mo. Ito po, sir, yung
Kintab ah. Eh? Kintab.
kailangan linisin natin.
Kintab ah. Ito. Ano ito?
Dapat matuto na kayo sa susunod.
Ano ito?
Oh, wala na. Tapos na ba?
Ano naman, sir?
Eh, meron yan. Yeah. Meron yan. Bagong bili pa lang to eh. Tsaka medyo kailangan mo na iparetiretuin to.
Palitan na yan, sir. Naghihintay na akong bago.
Nag-order pala?
Oo.
Yan, pati yung dito. Wala tayong toothbrush. Dapat dito kasi nakukuskus yan. Para snappy. Kung may pamunas kayo, pwede nyo punasan yan.
Punasan na.
Yan, kabila.
Diretso brush na no?
Patuyuin mo na yan, sir.
Maano yan, maalikamukan eh. Dapat may ano kayo ito. Kasi ako sa bahay, pag iniiwan ko yung sa detachment yung aking charon, may ano ako, ay, pamunas nito. Mata.
Sige, sir. Okay na. Punasan mo na.
Dito, sir, hindi.
Kintab na.
Galing kasi ito yung ano nila sa mga lupa-lupa.
Pag nagbaha kasi, lakas ng ulan, baha. Putik.
Yung buta nyo, hindi nyo ginagamit.
Gamit yun, sir.
Sa susunod, sir, sila na maglilinis dito, sir. Tinuturo lang namin.
Bili na lang ng ganyan, oh. Parang kiwi style.
Diretso brush na siya eh.
Di nakakaya, eh, siyempre, puta. Ganda ng agency natin, tapos yung susuot, patay tayo dyan.
Eh, sorry ano. Sige. Ma'am Gina, tahi, tahi yung ribbon para pakita natin mamaya.
No.
Ah, ganito yung sin ano mo, ma'am? Sinusuot?
Yes, sir.
Ayaw mo nung ano?
Kasi mabilis mapudpud eh.
Buti na mayroon kang kasukat nito.
Maiksi masyado yung paa mo.
Ah.
Pinalitan mo ba yan? Yung baba?
Bilis mapudpud sa yung may heels.
Ito sila mo.
Iba to?
Oo.
Iba, pang emergency to.
Kabila. May pamunas kayo nito? Meron, sir.
Meron sir, meron.
Ito na sir yung finished product natin nung ano, mula kanina no, ng video. Ayan. Kumintab na ng kunti yung kanilang ano, lalo to. Ayan. Tapos pati bakil. Tapos napunasan na natin kimi. Ganun din dito. Dati nagpupusya to kanina. Naayos na natin din dito sir na ito yung sukat. Tapos patayo itong ano, gitnaan dito. Yung polar pin. Tapos kanina, ano yan ang ano. Tapos yung tie, okay na yan. Maano yung ganyan. Tapos si Artiliaso naman, ang correction natin dito, yan niya, pagsamasamahin. Yan, kumintab na yung ano niya. Kabuuan yan, yan yung aking tatlong ibibidang snappy. Pati yung ano ito sir, pagkasunod-sunod. Ah, batuta, flashlight, batuta, flashlight, tear gas, within spots at uh, bag, ano, uh, pusas na nalinisan na natin din. Uh, Kita niyo naman sir. Pagkasunod-sunod. Yan ang ginawa natin correction sa nila. Tapos, ang advice ko, paggupit nga siya. Yun lang sir, maraming salamat.